Hi, good morning po. Kumusta po ba ang umaga? Umagang kay ganda. Salamat po sa umagang kay ganda. O, breakfast po tayo. Kayo po ba nag-breakfast na? Kakain po ako ng ano, tupig-tupig. Kilala niyo po ba to? Tupig na suman galing sa Pangasinan. Saka po with kape. <laughs> Black coffee. Hindi po ako uminom ng gatas eh. Kaya kape lang po. Sana po hindi po masyado mainit, ano, ang panahon. Para, ito po, oh, tupig. Kilala niyo po ba ito? Kumakain po ba kayo nito? Galing pong Pangasinan. May dumating po kaming friend. Bigay lang po. Ang dami po, oh. Suman. Saka po, mga dry pusit. Yan. Ang sarap po nito, mga dry pusit. Saka, danggit. Kilala niyo po ba ito? <laughs> Danggit. Dito po ako ngayon sa ano, sa dining table po namin. Nagbe-breakfast po. Kayo po ba nag-breakfast na? Kain po muna tayo. Makalat po itong suman na to, eh. Kasi ano siya, parang lutong inihaw siya. Inihaw. Kaya makalat po siya. Tulog pa po yung mga anak ko, mga anak, mga apo. Ako lang po gising. Umaga na naman po. Linis-linis ng bahay na naman tayo. Maglinis, magluto.
Inom lang po ang kape. Kape, kape na po tayo. Ganda po ng tasa ko, no? Bigay pa po to ng friend ko galing Canada. Init ng kape ko.